Oh, twenty pesos, magbigay ng mga anyong lupa.
Buhangin.
Kasama ba yun? Mali yun. Wala, walang ganun. <laughs> Walang ganun. Hindi, anyong lupa, yung itsura. Oh.
Itsura?
Umikot ka na! Umikot ka na, mali ka na.
Anyong lupa?
Umikot ka na, mali.
Bato.
Mali, mali.
Ikaw.
Anyong lupa.
Anyong lupa?
Alam?
Huwag ka sa akin tumingin, doon kay Tatay Isoy mo.
Buhangin. Buhangin.
Hindi, wala, wala. Hindi pwede. Hindi pwede.
Pass.
Hoy, may sumisingit.
Oh.
Burol.
Yun! Yun!
Burol.
Yun! Yun!
Bulkan!
Oy, bugok na sa... Hindi, wala namang masasagot yan. Hayaan mo na, wala namang isasagot yan.
Hazel! Tama na, sa likod. Ikaw yung may mali!
Sige, diretso na. O, sige na, anyong lupa. O, sige na, anyong lupa. Five, <laughs> wala ka rin sasagot.
Patag.
Patag, tama yung patag mo. Oy! Ano pa? <laughs>
Hindi kasama yun!
Ano?
Ano naipon mo? Ako na, ako na tayo, ako na! Tay, ako! Pass.
Nandadaya na yung iba, nandadaya.
Chocolate Hill.
Nandadaya. Hindi, wala yan. Ano yan? Bundok.
Bulubunduin.
Ikaw yung nagsabi nun eh.
Hindi, bun, meron ng bundok, meron ng bundok.
Wala na.
Oh, wala na, wala na.
Pa! Meron pa!
Wala na, hindi namin naiisip.
Try mo na ano.
Ano first letter?
Ano?
Ano first?
Kadaya naman ito. <laughs>
La, ano ba ito?
La, la, la.
Oh, la, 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 la. Oh, tama. Ano sabi mo? Ano?
Labay, labay!
Ano?
Mali!
Ano ba yan?
<laughs> Ano?
Eh!
Ano nga?
Lamba?
Ano? Lambat?
Lamba.
Lambat? <laughs> Malapit na.
Ay, lamba!
Ano? Ah. Lambat.
Ay, lamba! Laba? Ay, wala.
Kaya yan eh.
Yun ikaw!
Oh, wala na, wala na, wala na. Wala na. Ano?
Lambak.
Da da daya, daya. Halatang nandaya ito eh. Sige, okay na, sige na. Para, hindi, wala na akong twenty. <laughs>
Vlogger Yarn.
Vlogger Yarn.
Vlogger Yarn. Vlogger Yarn.